Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga nanalong senador sa makasaysayang 2025 midterm elections na iproklama na. Mga natalong Duterte candidates naman, pumalag sa resulta ng halalan. Summit ng Mount Everest, matagumpay na naabot ng ika-9 na Pilipinong mountaineer na si Ric Rabe. Bodega ng kable at PVC sa Tuy, Batangas, higit isang araw nang nasusunog. Ama ng namatay na bata sa NAIA crash, nirerespeto umano ang karapatang makapagpiyansa ng sospek. At 900 million pesos na rehabilitasyon ng San Juanico Bridge, sisimulan na. Mabibigat na sasakyan, ipinagbawal muna.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, May 17, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, yung mga winning senator sa 2025 midterm election, naiproklama na po yan ngayong araw. Nakatutok live, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Ley and Brigada Sheila, na iproklama na nga ngayong araw ng Commission on Elections ang 12 senador na nanalo sa kamakailang 2025 midterm election. Nagsimula ang naturang proclamation program kanina mga alas 3 ng hapon at natapos din agad ngayong alas 5. Mula sa 12 senador, 11 lang ang nakadalo rito. Bilang si dating Senator Francis Pangilinan nga ay nasa Amerika pa para sa graduation ng kanyang anak. Una naman binasahan ng proklamasyon si Senator Imee Marcos hanggang sa makadating kay Senator Christopher Bong Go na nakatanggap naman ng pinakamaraming boto. Sa mensahe ni Go, hindi nito kinalimutan na pasalamatan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at maging si Vice President Sara Duterte dahil sa tulong umano ng mga ito sa kanya. Tiniyak naman din ni Go na hindi niya sasayangin ang tiwala na ipinagkaloob sa kanya ng bayan. Para magawa ito ay magtutulak daw siya ng mga panukalang batas na mga pro-poor at magbibigay ng mas maraming trabaho sa mga Pilipino. Umaasa naman din si COMELEC Chairman George Garcia na makakatulong nila ang mga bagong senador sa pagsasaayos ng sistema ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinwestiyon naman ng mga natalong Duterte candidates ang resulta ng halalan. Ginawa ni Israelito Torreon, abogado ni detained Apollo Quiboloy, ang manifestation kasabay ng proklamasyon ng mga nanalong senador ngayong araw sa Manila Hotel. Nirerepresenta ni Torreon ang mga talunang kandidato ng PDP na sina Quiboloy, Jimmy Bondoc, Vic Rodriguez, Raul Lambino, Phillip Salvador, Jesus Hinlo at Marites Mata. Aniya, mayroon daw mga irregularidad sa katatapos na eleksyon. Dahil dito, muli nilang ipinanawagan ang manual recount. Sa kabila niyan, nilinaw ni Torreon na wala silang balak na pigilan ang proklamasyon ng mga winning senators, bagamat target nilang ayusin ang election process. Una nang sinabi ng Commission on Elections o COMELEC na kung balak ni Quiboloy na magpa-recount, dapat ay maghain sila ng election protest.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Handa na umano si Senadora Imee Marcos para sa ikakasang impeachment trial laban naman kay Vice President Sara Duterte. Si Senadora Imee ay isa sa mga tatayong senator judge sa pagdinig. Nanindigan naman si Senator-elect Rodante Marcoleta na mali ang naging proseso para sa impeachment laban kay Duterte. Sa media interview matapos ang kanyang proklamasyon, idiniin niyang handang-handa na siya para tumayong isa sa mga senator judge para naman sa trial ng impeachment. Samantala, pinagbabaon ni Senator-elect Ping Lacson ng mabigat na ebidensya ang mga House prosecutors na sasalang naman sa impeachment trial laban kay VP Sara. Si Lacson po ay isa sa mga magsisilbing senator judge para sa pagdinig ng impeachment. Sa media interview matapos ang kanyang proklamasyon, pinayuhan ni Lacson ang prosecution panel ng Kamara na magpresenta ng credible na mga ebidensya. Anya, hindi pwedeng malabnaw ang kanilang depensa dahil dapat ay makumbinsi ng mga kongresista ang 16 na senador para makuha ang conviction.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang laban para sa speakership sa Kamara sa 20th Congress tapos na ayon sa isang House leader. Speaker Martin Romualdez hawak umano ang supermajority. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ni House Deputy Speaker J.J. Suarez na naayos na ang issue sa liderato ng Kamara sa 20th Congress. Ito'y matapos kumpirmahin ni Suarez na nasa 240 o mahigit two-thirds ng nahalal na 315 kongresista ang sumusuporta kay Speaker Martin Romualdez.
Maituturing na anya itong supermajority at malinaw na vote of confidence sa liderato at legislative track record ni Romualdez. Sinabi ni Suarez na nilagdaan ng naturang bilang ng mga mambabatas ang Manifesto of Support para sa kasalukuyang speaker at patuloy pang nadadagdagan. Hindi lamang umano ito tungkol sa politika sa partido, kundi usapin ng pagkakaisa, mga nagawa o output at tiwala sa pamumuno ni Romualdez pati na sa kanyang lideratong may prinsipyo. Idinagdag ng House Leader na ang inisyatiba ay suportado ng mga mambabatas mula sa lahat ng major political blocs na kinabibilangan ng Lakas CMD, National Unity Party, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party, Partido Federal ng Pilipinas at Party List Coalition Foundation Incorporated. Bukod sa pagiging pinakamatibay at pinagkakatiwalaang katuwang ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagsusulong ng Bagong Pilipinas Agenda, binigyang diin ni Suarez na tinutukan ni Romualdez ang performance sa Kamara at hindi ang partisanship, kalmado ngunit decisive at malinaw ang direksyon. Kung titingnan ang record ni Romualdez, nakapagpasa umano ang Kamara ng dalawang national budget sa tamang oras, responsive legislation tuwing may pambansang krisis at economic measures na nagpoposisyon sa bansa para sa napapanatiling paglago. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matagumpay po na naabot ng Filipino mountaineer na si Rizael Ric Rabe ang summit ng Mount Everest. Nakatuntong ito sa tuktok ng pinakamataas na bundok sa buong mundo noong Huwebes alas 7:15 ng umaga, oras po yan sa Nepal. Nakaabot ito sa highest peak ng Mount Everest na nasa 29,030 feet above sea level. Si Rabe po ay isang tubong Cotabato City at binati naman ng kanyang asawang si Eileen sa pamamagitan ng isang Facebook post. Anya, nagpursige si Rabe kahit na siya ay unsponsored. Naabot ni Rabe ang summit sa kaparehong araw kung saan namatay naman ang isa pang Pilipinong nagtangkang makaakyat sa Everest na si Philip Santiago II. Si Rabe ang ikasyam na Pilipinong nakaabot po sa Mount Everest Summit. Ang unang mga Pinoy na nakatungtong sa summit ay noon pang 2006. Sa magkakahiwalay po yan na ekspedisyon nina Leo Oracion, Pastor Imara at Romy Garduce, pati na rin ang kay Dale Abinohar.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bodega ng kable at PVC sa Tuy, Batangas, higit isang araw na puyang nasusunog. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit isang araw nang inaapula ang sunog na sumiklab sa isang bodega sa Tuy, Batangas. Pahirapan ang pag-apula dahil ang mga nakaimbak na gamit sa warehouse ay cable wires at PVC na highly flammable materials. Kinulang din ang mga bumbero sa supply ng tubig. Nagtulong-tulong na sa pagresponde ang mga bumbero mula sa iba't ibang bayan ng Batangas, gayon din ang mga fire volunteers sa mga karatig lalawigan at maging sa Metro Manila. Gumamit na rin sila ng foam chemical para mas mabilis na maapula ang apoy. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan, pero dalawang bahay na katabi ng bodega ang nadamay. Kinailangan namang ilikas ang mahigit 40 pamilya na nakatira malapit sa warehouse dahil sa makapal na usok at masangsang na amoy. Tinatayang nasa 315 million pesos ang halaga ng pinsala ng sunog. Sa ngayon ay far under control pa rin ang sunog at hindi nakakalat ang apoy. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nirerespeto umano ng ama ni Baby Malia, ang 4-year-old na batang namatay sa NAIA crash, ang karapatan ng suspect na makapagpiyansa. Sa panayam po ng Brigada News FM Manila sa OFW na ama nitong si Danmark Masungsong, sinabi nitong karapatan ng SUV driver na makapag-avail ng pansamantalang kalayaan dahil ito naman ang itinakda ng korte. Sa kabila nito, pinaghahandaan pa rin daw nila ang trial para sa kaso at kumpiyansa silang makakamit nila ang hustisya.
Sa ngayon po, eh, pag-usapan po namin ang attorney ko. Pero kami po, tuloy-tuloy po ang laban para makuha namin hustisya.
Sa ngayon po, nakalabas na ng ospital ang ina ni Baby Malia na magugunitang nasugatan din sa insidente. Kung maalala mga kabrigada, itinakda po ng Pasay City Regional Trial Court sa 100,000 pesos ang bail para naman sa pansamantalang kalayaan ng 47 anyos na driver. Kinasuhan po ang driver ng reckless imprudence resulting to double homicide, multiple serious physical injuries at damage to property.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, PPA nanawagan sa mga trucker na gumamit ng Roro, bunsod ng weight limit sa San Juanico Bridge. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Philippine Ports Authority sa mga motorista at trucker na huwag nang dumaan sa San Juanico Bridge kung ang kanilang sasakyan ay higit sa 3 tonelada ang bigat.
Ito'y kasunod ng inilabas na abiso ng Department of Public Works and Highways na nagpapataw ng weight limit sa tulay matapos itong makitaan ng structural issues. Ang alternatibo, ang paggamit ng roll-on, roll-off o ro-ro vessels. Ayon sa PPA, bukas at handa ang mga pantalan sa Tacloban, Calbayog, Catbalogan, Biliran, Ormoc, Manginoo, Hilongos, Maasin, Naval, Palompon, Calubian at Villaba upang tumanggap ng mga truck na hindi makatawid sa San Juanico Bridge. Nakikipag-ugnayan na rin ang PPA sa iba't ibang stakeholders para tiyakin ang maayos at mabilis na biyahe ng mga cargo truck sa pagitan ng Samar at Leyte. Ang San Juanico Bridge na pinakamahabang tulay sa Pan-Philippine Highway ay itinayo noong 1969 at binuksan sa publiko noong 1973. Ayon sa DPWH, tatagal ng halos 2 taon ang ipatutupad na weight restriction habang isinasailalim sa rehabilitasyon ang nasabing tulay. Sa ngayon, ang paggamit ng RORO ang nakikitang pinakaligtas at praktikal na solusyon para hindi maantala ang transportasyon ng mga produkto at serbisyo sa Eastern Visayas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Samantala sa kapapasok lamang po na balita, inirekomenda ng Samar PDRRMC sa Sangguniang Panlalawigan ang pagdedeklara ng state of emergency sa buong lalawigan ng Samar kasunod ng structural concern sa San Juanico Bridge. Kaugnay nito, nagpasa rin ng resolusyon ang konseho na humihiling sa Philippine Navy na maglaan ng barko para sa paghahatid ng gasolina, medical supplies at iba pang mahalagang gamit mula Tacloban papuntang Catbalogan at pabalik. Matatandaang nagpapatupad na ng weight restrictions ang DPWH sa mga sasakyang tumatawid sa tulay habang isinasailalim ito sa rehabilitasyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinangunahan naman po ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtatapos ng Philippine Military Academy o PMA, Siklab Laya Class of 2025. Ang kahulugan daw po ng Siklab Laya ay sundalong isinilang na kasangga at lakas ng ating bayan para sa kalayaan, na nangangahulugan ng new brand of Filipino soldiers. Iginawad naman ni Marcos ang iba't ibang parangal para sa class valedictorian ngayong taon na si Cadet First Class Jesse Ticar Jr. Si Ticar po ang ikaapat na summa cum laude ng PMA at ang mayroong pinakamataas na average sa kasaysayan ng akademya. Siya din po ay sasapi sa Philippine Army. Sa mensahe naman ni Pangulong Marcos, kinilala niya ang pagsusumikap ni Ticar sa akademya. Hinikayat din niya ang mga nagsipagtapos na maglingkod ng tapat para sa bayan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naniniwala ang One Tahanan Party List na dapat nang baguhin ang party list system sa bansa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay One Tahanan Party List First Nominee Attorney Nat Oducado, sinabi nitong dapat ay magkaroon ng true representation sa mga party list sa bansa. Aniya, hindi dapat napupunta ang mga boto sa mga negosyo at mga dynasties na nagtatago sa likod ng mga party list.
Is dapat true representation na for the coming elections kasi para masiguro natin na yung boto hindi lang mapupunta sa either businesses or expanding dynasties but real sectors and real sector representatives.
Dapat din umanong higit sa isa ang ibobotong party list tuwing halalan, lalo na't ang mga nakakaapekto naman sa mga Pilipino ay hindi lamang iisang sectoral representation. Sa ganitong paraan, maraming mga sektor ang mas marerepresenta at matutugunan ang mga pangailangan kahit na iisang tao lamang.
After post-elections, nakita natin parang mali naman tong nangyayari sa party list. So kailangan may amendments na dapat true representation, but at the same time, yung votes ng party list should not be isa lang. Yung mga nakakaapekto sa atin is hindi lang isang sectoral representation, but marami. So we're also looking at multiple votes for party list, such as 3 votes for party list kasi para at least maraming sectors ang ma-cater ng boto mo.
Sa huli muling
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.